So, combination po yan ng red yung outer, tapos may white, then blue yung pinaka-inner. Good day mga boss. So for today's video, iba yung project natin, hindi motor, kundi sasakyan. So meron tayo ditong bisita na Hyundai Eon. Iniwan actually dito sa shop kasi medyo maraming tatrabahuhin sa wirings, no? Particularly yung kanyang headlight. Okay, so wala po itong headlight ngayon, hindi gumagana yung kanyang headlight. May, meron lang konting parang park light lang sa kanyang projector lamp. Ayan. So, bihirang-bihira ako tumanggap talaga ng sasakyan dati. Pero ngayon unti-unti kasi marami din yung nag-i-inquire, no? So, siguro paunti-unti tatanggap na din talaga ako ng para sa mga sasakyan. Kasi napag-practicean ko na yung sarili kong sasakyan, yung aking Lancer. Yan. So, ito ang concern nito is wirings. Ayan. Ang kanyang mga wirings po ay medyo magulo. Tsaka yun nga, hindi gumagana yung mga ilaw. Okay. Wala po itong headlight. Kaya merong isang beses na natikitan yung may-ari. Buti citation ticket lang, no? So ngayon, i lalagyan natin siya ng panibagong uh, projector lamp. Kasi yung mismong projector nito is medyo matagal na. So I'm sure uh, medyo sunog na rin yung uh, reflector sa loob ng pinakamismong uh, projector assembly. So magpapalit tayo ng bagong projector para na rin mas maganda tignan. Ayan. Um, aside po dun sa headlight, ayusin din natin yung mga wirings niya. Yan, yung ibang mga wirings na magugulo. Kasi, syempre para mas safe na, di ba? Kumbaga, total na buksan naman na. So, ayusin na natin. And by the way, magpapagawa din pala si sir ng busina. Sabi niya, nagbilin siya bago umalis. So, mag-install rin tayo ng busina. Yan. So, yung pagbabaklas ng ganitong mga unit, medyo madali lang naman. Actually, kung halimbawa, nagdi-D I Y ka, pwede kang tumingin ng mga how to um, videos dyan sa internet kung paano magbaklas ng ganitong klase ng sasakyan. Yan. So, pinakaunang gagawin dito, pag natanggal na yung bumper, is tatanggalin na yung headlight. Yan. So, after that, after mabaklas yung headlight, yun na, nag-inspect na ako ng, ano, ng wirings niya. Yan. Tapos, diretso na sa pagbaklas ng mga lens kasi nga papalitan ng bagong projector. Yung pagbabaklas nito is the same lang po nung ginawa ko dun sa mga motor like Click and A D V, N MAX. So, ginagamitan ng heat gun.
Medyo ano lang siya, um, sasabihin ko na medyo maproseso, no? Kasi mas malaki yung headlight nito, twice ng headlight ng mga motor. Yan. So, yun yung medyo matrabaho doon. Kailangan lang matyaga mag-heat gun para mabaklas. Yan. Tapos, pag natanggal na, it's time na para uh, ayusin yung mismong uh, headlight. Yan, yung mismong projector. Yung paglalagay naman ng projector, almost uh, plug and play. Kasi meron ng mga nakaabang yan na sockets. So, kumbaga, medyo konting diskarte na lang sa pag-i-install. So, by the way, itong sasakyan na to is second hand nabili ng customer. Kaya siguro ganito na uh, medyo maraming sira. Yan, so ayusin na natin. And ito na, inabot na tayo ng gabi. Yan, ito na yung natapos ko so far. So, test fitting pa lang naman. Yan, makikita nyo merong kulay dyan na, na, na sabihin natin na hindi talaga street legal, yung blue tsaka yung red. Pero don't worry, um, for park light purposes lang yan. Nilagyan ko talaga yan ng switch na nakadesign lang, kumbaga, binilin ko naman sa customer kasi parang request niya kasi na lagyan niya ng ganyan. So, nilagyan ko na lang ng separate switch. Sabi ko kay customer, hanggat maaari, gamitin lang to for aesthetics. Like, pag nagpa-park, diba, merong E B, so doon lang gamitin. Yan. Bukas ko na itutuloy guys kasi marami tayong kailangan pang gawin dito. So, hindi naman na kayang tapusin ngayong gabi. So, bukas ko na itutuloy. And ito na nga, simula naman tayo. Um, pagbaklas ko ng dashboard kasi tinitingnan ko kung saan ko ipoposition yung switch. Ito yung bumungad sa akin. Ayan, maraming mga wirings pala dito sa ilalim na magulo na kailangan ding ayusin. Pero tinanong ko na si customer, baka daw next project niya na to, ipa-rewire yung alarm tsaka po yung central lock. Ayan. So, tuloy ko na to. Uh, marami pang kailangan na gawin dun sa retrofit ng projector. So, medyo tingin ko abutin to na maghapon. And after nga ng maghapon na paggawa dito, ayan, natapos ko na yung projector headlight. Ayan, ito yung test fitting. Ayan. Diba? Dating walang headlight, diba? Bulag yung isa, yung, uh, I mean yung isa is uh, park light lang yung gumagana, yung parang uh, demon eyes niya lang. Ngayon, both working na. Ayan, may park lights, diba? May angel eye, tsaka meron pang high beam at low beam. Yan, gumagana yan. Working yan, parehas. Okay? Tapos, um, in-install na rin namin yung busina dito.
Para syempre, uh, goods na goods na ang ano nito, ang combination. May malakas na ilaw, may malakas din na busina. Okay? So I think okay na to. Um, wala lang, share ko lang sa inyo, no? So minsan, hindi rin kasi natin kailangan na maging limited lang kung ano lang yung alam natin na gawin, no? Minsan kailangan natin mag-explore from time to time. Kagaya nito, di ba? More on sa motor lang yung ginagawa ko. Pero right now, uh, nagta-transition ako pa unti-unti na pati four wheels ay magawa na rin kasi meron ding demand dyan. Okay? So I think that's it for today's video. Salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa amin sa page.
Sa Skill Garage, sa EMILCUSTOMZ, and then sa business partner ko po na si Grismo. Yan, support nyo rin po yung page ng ating uh, sponsor, si Protenza Motor Oil and si Mister H P, Mister Hyper Performance. Again, salamat po sa lahat ng mga nagsusupport. God bless po sa inyong lahat. Shout out po sa inyo. At sana po ay palagi po kayong pagpalain and mag-ingat po kayo sa lahat ng inyong mga rides, mga lakad. God bless po sa inyong lahat. Ride safe and peace!